Eh ano po ang sabi ng doktor ngayon?
Nasali doon sa ano.
Hindi ba baka lumalala yung sakit niya?
Eh, mag-antay na naman po uli ng free operation po.
Na pre-operation.
Mamaya po, free judging naman ng Mister Q.
Iba yon.
Ano ba?
Iba yung pre-judging sa pre-operation.
Prejudging. <laughs> Para pala Mister Cutie yung ah, mata ni nanay, eh, ni tatay, ano?
Oo.
Oo, may
Tatay.
Ni tatay, pero ito po.
prejudging mamaya, alas tres.
Yes.
<laughs> Naway, tuloy-tuloy na po ito, nanay.
Oo, sa Facebook page.
Opo, opo. Sana po mapagamot ko na.
Panalangin nyo kagabi, nagkatotoo na.
Ngayon po, ta- doon po habang nakapila ako, sabi ko, sana po ako mabunot.
Ano sabi niyo?
Sabi niya raw siya mabunot, bossing.
Hmm, ano?
Kaya nga, ako- kaya
Bukod po,
Ano?
nga lumapit ako doon medyo sa malapit sa inyo para makita yung numero ko, para mabunot ako.
alam nyo, hindi naman po kami bumubunot.
Po.
Nandun po sa studio yung pagbunot natin at saka po yan, random po yan. Lahat ng numero na nandun at pumila, nandun po lahat ang numero.
Pa-register.
Opo.
At